Guys, good evening. Ayan guys. Pauwi na naman po tayo guys. Nagsara, nakapagsara na po ako. Nakap ay nakapagligpit na ako ng aking mga paninda guys. Ayan, ay pasok ko na ang aking mga paninda. Uwi na naman si Mommy Mel. Haggard ang maghapon. Gabi na makakauwi ng bahay. Ayan, pagdating ng bahay, may gagawin pa ulit. Ayan, tara guys, uwi na tayo. Guys, naka-ligpit na. Uwi naman tayo guys. Bibili pa ako pala ng aming uulamin bukas sa almusal. Tayo dito guys, pang almusal. Pabiling ano,
Pula to.
Idol cheese dog.
fifty-five na.
Magkano ang egg?
Oh, nine po ang isa niya.
Ha?
nine.
Magkano?
nine pesos.
nine pesos isa?
Ah.
Bang. Ito magkano?
sixty ho yan. sixty pesos.
Ito na lang, native.
Longganisa, sixty-five.
Magkano lahat?
one twenty, malaki pa.
Ha? Wala, may trabaho siya. Uwi na rin ako. Pagod na. <laughs> Ayan, nagsara na yung mga tindahan dito. Mga sarado na. Lakad lang naman ako pa uwi. Kasi malapit lang bahay namin sa ano, sa palengke.
Lahat sila, Manuel Iglesia.
Madilim na. Uy, saan ka pupunta? Pasok, pasok. <laughs> Kain na tayo. Karating na ako sa bahay. Nag papainit ko lang yung aking uulamin. Kasi ako na lang din yung hindi pa kumain. Yung mga bata, kumain, mga anak ko kumain na. Ayan. Painit tayo ng ulam. Ayan. Tinulang manok ang ating ulam, guys. Painit ko na lang, hindi na ako nagluto kasi ano na, gabi na. nine oh three na. Late na ang aking hapunan, guys. Tara guys, kain muna tayo ng ating hapunan. Ayan, may ulam tayo ditong tinulang manok.
Could you imagine if we let our walls fall down?
May naiwang kunting sisig na binili ng anak ko.
Took all the baggage that we saved and threw it out.
Ito ang aking hulang ulam ngayon.
Grab the keys, hit the lights. Wanna leave this town behind. The water's warm, the world is wide. Could you take me there tonight? Paradise.
Dessert natin, buko salad.
Paradise. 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 The sky's the limit, and we're climbing through the
Mag-isa na lang akong kumain kasi hindi na ako inantay ng mga bata kasi gabi na.
My heart is skipping.
Nakauwi ako ano na, eight thirty.
Pretty sound. Grab the keys, hit the lights. Wanna cross the yellow lines. The water's warm, the world is wide. Could you take me there tonight? Paradise.
Hindi ko natapusin, ay ano, habaan ng aking video guys. Ayan, thank you, thank you for watching guys. Maraming salamat sa panood nyo sa aking mga videos, sa aking Y T channel, pagpa, pag-subscribe. Thank you, thank you so much. Bye-bye. May the Lord God bless us.